May nag-comment na naman doon sa aking video, yung ano daw, yung, ari, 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 ari. Eh, hayaan mo. Talagang babagtingin ko. Ipipaying ko ang aking sahod at nang hindi makawala. Yung pagkakataling walang kalagan, ipipaying ko. Naintindihan mo? <laughs> May nag-comment. May nag-comment na naman. Ibahin ko naman daw ang aking style. Sabihin ko daw ay marami akong pera naman. Marami naman talaga. Kaya laang, dati yun. At saka, minsan lang. Oo, o kaya pagka ano, pag bago akong release. <laughs> Hindi araw-araw. Kumbaga, limitado, ganon. Gayon laang. Walang ano, walang permanente. Yung pera ay parang dadaan, aalis din. Hindi kagaya nung sa iba na kahit isang taon hindi nauubos. Ang akin pang mga pinakamatagal na ang isang linggo. <laughs> Ang inyo ga, natagal ga ang inyo na isang linggo? Bihira kasing mangyari sa akin yung natagal na isang linggo. Pero pagka tumagal na ng isang linggo, aba, malaki-laki na yun. Gawa ng ako ay gastador din. Pero ayos lang kahit ako'y gastador, akin naman ang ginagasta ko eh. Lalo na kung inyo. May kwento na naman ako. May nagtanong, paano daw yung nangako ng akinse ang pagbabayad ng utang? Hindi ka naman nanonood ng aking mga video eh. Ba't ka nagtatanong? Hindi, nasagot ko na. Nasagot ko na yan. Ikaw lang mag-scroll, scroll diyan. Hindi ka nanonood eh. O, pero uulitin ko na laang. Kapag may kumuha sa iyo o umutang sa iyo, ang sasabihin sa iyo ay akinse, maniwala ka lang, umasa ka lang, pero huwag mong didibdibin yun. Huwag mong talagang yung paniniwala na ng igi dahil hindi nga yun totoo. Sabi lang yun para mapautang mo siya. Yun yun. Kasalanan mo yun. Pagka ikaw ay naasa talaga, huwag mong dibdibin. Kumbaga, iyo lang, raramdamin mo lang. Kunyari, eh, oo. O sa sige ka, akinse, pero huwag kang maniniwala. Kumbaga, eh, hayaan mo lang. Bigyan, pautangin mo pa din. Kagaling at may pampautang ka. Yung iba kay wala. Kapag ka naman sa akinse na at naningil ka, o ay di, asahan mong wala yun. <laughs> Ako'y may kwento na naman, nakakaiyamot. Kanina eh, kami eh, pinatawag doon at kami sumahod. Eh, planong-plano ko na eh kung saan ko gagamitin ang pera. Ba't ito eh, nalaman agad ng mga maniningil na ako'y sasahod. Plano ko pa naman eh ako'y magpapareband at sama-sama na ng buhok ko. Agad naman ay mga nakapaningil, kakaiyamot eh. <laughs>